Ayan, hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Lustrisa Vlogs. Ayan guys, dahil tanghali na naman, gagawa na naman ako ng pananghalian ng amo ko. Ayan, ang aking gagawin ngayon guys, gagawa ako ng masarap at super healthy na salad. Pero bago ang lahat guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, paki-subscribe naman, paki-like at paki-share na lang din yung mga videos natin. At isama na rin natin yung notification bell para updated naman kayo sa aking mga latest na video. Ayan, ipapakita ko na sa inyo guys kung anong klaseng salad to at kung ano yung mga ingredients niya. Kaya hindi na natin patagalin, tara na! Ito na pala yung mga ingredients natin guys sa ating gagawin na salad. Meron tayong dahon ng ginger, nakahugas na siya. At saka meron din tayong lettuce. At saka meron tayong isang buo na pomegranate or granada sa Tagalog. At saka dalawang cucumber. At saka meron tayong dalawang slice bread. At meron din tayong corn, yung nasa lata lang to. At gagamit din tayo ng ranch. At gagamit din tayo ng pomegranate sauce. Ito na lahat ang ating mga ingredients guys, kaya umpisa na natin paggawa ang ating healthy salad. Hiwain ko lang yung ating tinapay guys ng square-square. Pagkatapos i-oven ko siya para maging crispy siya. I-oven natin siya guys ng 10 minutes. Ayan na guys, naka-oven na siya. Hayaan muna natin siya hanggang maging crispy na siya. Habang nasa oven pa ang ating tinapay guys, maghiwa na tayo ng ating cucumber. Ayan, hiwain lang natin siya ng maliliit.
Pero bago ko siya ituloy paghiwa guys, bago ko makalimutan ang ating tinapay baka sunog na, tanggalin ko muna siya sa oven. Ayan, tuloy na natin ang ating paghiwa guys. Hiwain na natin ang ating lettuce. Ayan, hiwain lang natin siya ng maliliit guys. Parang salad lang talaga siya. Pagkatapos, isunod na natin ang ating ginger. Ayan, hiwain na rin natin ang ating ginger ng maliliit. Tapos, paghaluin na natin siya guys. At ihalo na natin ang ating corn. Tanggalin ko muna ang buto ng ating granada guys. Ayan, tuloy-tuloy lang natin siya tanggalin guys. Hirap pa naman ako magtanggal nito. Hindi ako marunong magtanggal ng buto niya. Pero pagtiisan natin. <laughs> Ayan, mabagal ako magtanggal ng buto. Ayan, sa wakas natapos na rin siya pagtanggal. Ngayon, paghaluin ko na sila lahat guys. Ayan, paghaluin na natin lahat yung ating mga ingredients sa ating gagawin na salad. Ayan, halukayin lang natin siya. Dandahan lang natin siya halukayin guys para naman hindi malamog yung mga dahon. At ngayon, ilipat na natin siya sa ating serving plate kasi magpakain na ako sa aking mga amo. Ayan, ilipat lang natin siya. Ayan na guys, nakalipat na siya sa ating serving plate. Tapos, yung ating crispy na tinapay, i-toppings lang natin guys. Ayan, ganyan lang siya guys. Ilagay lang natin siya sa ibabaw. Ayan. Ayan na, tapos na natin nalagay ang ating crispy na tinapay. Lagyan na natin siya ng ating ranch. Ayan. Kunti lang ilagay natin guys kasi kung magkulang, sila na lang magdagdag. Tapos, ilagay na rin natin ang ating pomegranate sauce. Ayan. Kunti lang din ang ilagay natin na pomegranate sauce kasi dagdagan na lang nila kung gusto nila. Ayan na guys, tapos na ang ating salad. Ganun lang kabilis gumawa ng super healthy at super sarap na salad guys. Kaya hanggang dito na lang ang ating video. Kung nagustuhan naman ninyo ang ating video, paki-like na lang at paki-share. At huwag natin kalimutan pindutin ang bell button para updated naman kayo sa aking mga simpleng recipe. Kaya hanggang dito na lang. Thank you so much for watching. Bye-bye!